Ayan, ayan, nagkagulo na! Kay Diwata! Oh, andito na po si Diwata. Ala. Ayan po, ayan, ayan na po. Nakita na namin sa wakas. Oh. Thank you. Naka-inspire ko kayo. Hello mga kainday. So, alam niyo mga kainday, andito ako ngayon sa Diwata Pares Overload, no? So, ito. At sa napakaswerte nga mga kainday kasi nakapagpa-picture ako at naka-video ko si uh, Diwata. So, ayan yung video niya mga kainday. Pakita niyo dyan. At yun na nga, tinikman namin yung uh, Pares niya. So, ayan mga kainday, panoorin niyo na lang. <laughs> So, ayan na nga mga kainday, naka-order na yung asawa ko. Ano yan? Ah, uh, one hundred pesos, no? Ito yung ano, sinasabi na Pares Overload. Ito yung Pares Overload.
Mm.
Ayan, one hundred pesos. Ano yung laman niyan?
Lechon kawali.
Ayan.
Ito guys, Pares Overload yan. May soft drinks,
Ayan.
Mm, soft drink.
bawang,
Ayan yung soft drinks.
Chili sauce.
chili, chili, chili sauce, tapos
Hot chili.
Ayan.
Spring oil, spring onion.
Oo. For one hundred pesos. Dito sa Pares.
natin kay Kuya.
<laughs> Ayan.
Magre-review daw sa ngayon ng ano.
Pa Pares, ano?
Honest review.
<laughs> Diwata Pares Overload. Ayan, oh.
Kulang sila sa condiments.
Oo.
Wala silang paminta.
Uh.
Saka kalamansi. Pangalawa, ah, pangalawa, medyo sagana sila sa asin.
<laughs> Kaya kanyang taste kasi yan eh, no? Pero ang daming ano, oh, ang daming sahog, oh.
So, mm,
Tao.
Oo. Ayan, ang dami niyang nilagay na lechon kawali, oh.
Ayan guys, nakita natin dami dito.
pero sa one hundred pesos, sulit na rin to kasi kung bibili ka ng regular pares, ah, nasa seventy, mga ganyan, tapos plus soft drinks.
Ah.
Ah, tapos yung laman medyo konti lang.
Ah. Konti. So, ito, marami.
So ito, sulit na to.
Sulit yung taba.
Sulit na sa presyo nito na one hundred. Only rice pa, only sabaw.
Only rice?
Oo.
Ah, ah.
Only rice, only sabaw.
Oo.
Ah,
Ah, soft drinks. Ako muna iinom sa soft drinks.
Tikman mo nga Inday Tess ko nung lasa.
tingnan mo kung ano lasa.
Soft drinks.
First bite.
Ayan, first bite daw. Ah. Ito, tikman, tikman ko yung ano.
Wala.
Ah, Diwata. Ito. Ayan. Ito yung Diwata Pares Overload for one hundred pesos. Maanghang. Nilagyan mo anghang.
Hindi.
Lechon kawali, no?
Mm.
Yan. Kala ko hindi kakain eh.
Titikman ko.
Ay, di, iba na yung tikim. Kain na yan.
Hindi, kasi kailangan nyo i-review eh.
Ah.
Tama yan. Papalamig muna ako.
Sa akin, tama lang sa panlasa ko. No, kanya-kanya naman tayong panlasa eh.
Tama.
Worth it na rin sa akin sa one hundred pesos kasi sa mahal ng karne ngayon. Tapos free soft drinks pa.
Solved na.
Sold na kasi only rice eh. Tapos only sabaw. Mm, ba? Mga kainday, ito yung sa loob, no? Sa loob ng Diwata Pares Overload. At saka ayan, ayan. Maraming tao. Pero hindi pa masyadong maraming tao ngayon, no? Ah, yung pila pala is hindi pa masyadong mahaba katulad ng nakaraan.
Habang busy sila mga kainday magpa-picture kay Diwata, ito nagbuka-buka dance muna ako, sayaw muna ako ng sayaw mga kainday kasi sayang yung pagkakataon eh. At uh, tapos na rin naman ako magpa-picture at mag-video <laughs> kay Diwata. Kaya eto mga kainday, hindi na ako nagipagsiksikan pa.
Ana. Maraming tao nagpa-picture. Ayan. Oh. <laughs> Ayan. <laughs>
At nung gumabi na nga mga kainday, mga uh, six o'clock na, grabe, sobrang daming tao mga kainday, no? Grabe, ang dami talaga.
Dating boxer yan si Diwata.